Wow!
Yan ba ang una nating pagkain?
Ang laki ng cake!
Magaling.
Sana may masasakyan ako! Pwede kong sakyan ang solitaire ko at subukan ito!
Maglaan ka ng oras, Julie. Hindi pa namin nailak ang aming mga card.
Ang init!
Heto, kunin mo ito.
Alex, tama ka.
Ikaw, ang galing.
Magsimula tayo sa kanya.
Eh, hindi kita pwedeng halikan mo ako.
Okay. At pwede na akong kumagat! Oh, lumalabas na hindi ko pwedeng gawin ang kahit ano. Nakakainis! Pero hindi ko ito palalampasin! Hayaan mo akong subukan kahit ang ice cream!
Bawal yan! Hindi mo pwedeng gawin yan!
Masarap.
Julie! Gawin mo yan! Susubukan mong gawin ulit o wala akong malalantakan? Super! Talagang masarap! Gusto ko pa! Wow!
Wala akong pakialam.
Ang daming cream!
Wala akong Wala akong
Maaari mo itong lantakan ng walang katapusan!
Oh, tama na mga kaibigan! Akin naman! Tama si Miller! Sapat na yan para sa araw na ito!
Oh! May cream ako sa ilong ko! Buti na lang! May makakain ako! Hindi ko alam sa inyo, pero wala talaga akong makakain.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
Diyos ko, ang sarap nito! Siguradong hindi na ako makakahinto. Hindi ko matiis ito. Kailangan nating makialam bago niya maubos ang cake. Bigyan mo kami, please!
Hindi! Hindi ako magbabahagi!
Sige, kunin mo na, Lela.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
May cream ka sa buong mukha mo.
Hindi ito nakakatawa! Ngayon makakakuha ka ng candy na may asukal.
Ah? Talagang sumama ka sa kasinungalingan na ito? Nakakatawa yan! Ano sa tingin mo ang ginagawa mo, Mela?
Wala akong pakialam. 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 Kita na tayo. May bago tayong...
Ito!
Pagkakataong ito, kailangan mong buksan ito. Ay, hindi ko iniintindi.
Hindi ako makapaniwala sa aking mata!
Wow, ang ganda!
Isa itong cactus. Natatakot ako.
Patuloy pa rin siyang nagtatrabaho. Galing.
Hindi mo dapat hinawakan ang cactus gamit ang iyong mga kamay. Buti na lang meron akong benda.
Hoy!
Kunin natin ang kanilang daliri. Halika na, napakarami. Bakit ko gagawin ito sa'yo, Alex? Ayan na. Mas mabuti ka na.
Gawin natin ito.
Pakiusap. Tingnan mo kung ano ang nasa loob. Ang galing! Hindi ko kailangang hawakan ang cactus. Hindi pa. Kailangan ko itong dilaan. At kailangan ko itong kagatin.
Gusto kong panoorin yan. Simulan mo na, Miller.
Gagawin ko ito. Handa na akong ibigay ito sa'yo.
Hindi ko alam!
At handa na rin ako para sa'yo. Kaya mo yan! Oh, tama na. Para nang mahati ang ulo ko sa dalawang bahagi, maglaro at tapat na magdesisyon kung sino ang magsisimula. Hindi masamang ideya yan. Subukan natin, Jules. Ikaw ang mauna! Gusto kong hawakan ang iyong tainga at imungkahi na kaya namin gawin ito nang wala ka.
Pasensya na. Pasensya na.
Sobrang sakit! Nakakaskas ito sa buong dila ko. Tingnan mo! May mga karayom ito. Anong bangungot?
Niloko lang kita at naniwala ka!
Hindi nakakatawa, Julie. Dilaan mo ulit. Hindi na naman! Sandali lang!
Oh, oh.
May naisip akong ideya. Kailangan nating ahitin ang cactus. Pagkatapos, hindi na ito delikado. Sa tingin ko, masyadong mahina ang node na ito. Susubukan kong gumamit ng turbo mode.
Oh, oh.
Ang galing! Gumagana yan para sa akin! Sa ganitong paraan, kaya kong harapin ang native sigurado. Tara na! Mga bata, tingnan nyo! Gumagana na! Hindi ko siya magustuhan. Pwede akong maging barberya sa Texas?
Tama na! Lahat ng mga nano ay lumilipad papunta sa atin!
Don, bakit ka nagdarasal doon? Oops, nakakahiya yon.
Tama yan! Sige na! Dilaan mo na ang cactus!
Ikinalulungkot ko.
Sige, sige, pero huwag kang kabahan.
Ninerbyos? Paggawa ng Kita tayo!
Hindi, hindi ito mahirap.
Peter, hindi ko ito gusto! Huh?
Mahal kita.
Ang nakakatawa panoorin ito. Bella, bakit mo pinapayagan ang sarili mo?
Hindi ko maipaliwanag ang sarili ko.
Sige, gawin mo.
Mahal kita.
Ayaw kong magmukhang parang nagtuturo ako sa'yo.
Tingnan natin ito.
Narito na ang ating bagong putahe. Isa itong malaking chupa-chupa.
Bubuksan ko ito!
Ang galing! Wow, ang laki nito! Sana makadampi man lang ako. Gawa tayo ng ilan sa mga card para sa release natin para patas tayo.
Pakiramdam mo ba ay mabuti ka?
Magaling! Hindi ko makakain ng lollipop! Well, hindi ko na lang susubukan.
Oh, huwag mo akong halikan!
Yay! Pwede kong dilaan ang chupa-chupa! Nariyan na! Huwag kang magalit, Mila.
Pasensya na!
Wala yang naitutulong. Nakapagdesisyon na. Pasensya, Alex, pero magsisimula na ako. Sige! Gagawin ko!
Tatlumpung taon!
Pasensya na! Ah! Bakit mo itinapon sa akin ang balot?
Hindi ko lang napansin.
Hindi makakagat si Julie ng caramel. Anong ginagawa mo? Sa tingin ko nawawala na siya sa kanyang sarili.
Magiging kaya na.
Nasa mura ka naman. Tingnan natin yan. Bibigyan ko pa siya ng kaunti.
Ayos yan! Sana magustuhan talaga kayo ng mga pandama mo.
Imposible! Wasak ang baso!
Ganap na nabigo ang plano mo. Ibigay mo sa akin ang lollipop. Alam mo kung paano ito hawakan.
Yun na! Mukhang matagal pa ito. Hindi ko na alam ang gagawin. Pwede ba tayong magpamanicure? Huwag! Anong susunod? Susubukan kong tingnan ngayon.
Huwag mong gawin yan.
Hindi, hindi ito gumagana. Ito ay... Alex, ang tagal na! Bilisan natin! Ay, naku, mas maganda pa ang ginawa ko.
Hindi!
Hintay lang kitang umusad ng kaunti.
Ibigay mo sa akin ang lollipop ko ngayon din.
Hindi mo sinadya na punayin ang sino man. Ang galing ng aparatong ito! Napapakain ako ng caramel ng mas mabilis. Kumikitid ito habang kaunti na lang ang natitira. Hindi yan ang bagay na hindi ko mawari.
Hindi ko sinadyang manginis sa kahit sino. Hindi ko sinadyang manginis sa kahit
Kumuha ng maliit na lollipop! Gawin mo lang ito! Nagpapasalamat sila na kahit papaano, yan ang natira! Salamat, Alex! Ano pa ito? May iba pang nasa loob nito bukod sa caramel! Got it! Ito ay isang gum. Oh, mahusay! Ayan na! Makukuha ko rin sana, Julie. Hindi ka dapat magpalobo ng napakalaking bula! Naku! Pumutok ang bula! Alex, mukhang tama ka. Nabuhol si Julie sa gum.
Ano? Ano ang problema? Ano ang problema?
Sa tingin ko, nasasapawan ng ranch na ito ang naliligaw kong takip! Julie, tama ka!
Hindi ko kaya!
Natatakot akong isipin kung ano ang nasa labas. Isa, dalawa, tatlo. Ba, ba! Mabibilawkan tayo?
Ngunit hindi naman talaga namin kailangang habulin ang isdang iyon.
Anong problema?
Kaya mas mabuting magsimula na ito agad.
Kailangan ko itong kagatin!
Ay, hindi. Hubad ako.
Hindi!
Pasensya na. Wala ako sa sarili. Hindi maaari.
Sa tingin ko, walang dahilan para magsaya, Nela! Alex, hayaan mo akong magsimula!
Tatlong taon na mula nang nasa kalsada ako kasama si Chuck.
Binago mo ba ang isip mo tungkol sa pagdila nito?
Kabado ka.
Hindi pwede yan!
Mas madaling lapitan ng isda.
Sige, sundan ang mga patakaran.
Apat, lima, anim, pito, walo.
Hoy, kailangan nating...
Oh, parang ang sakit sa isip ko na kayong lahat ay hindi katulad ng isda. Bakit hindi? Dahil natatakot ako, pero hindi ako duwag! Susubukan ko ulit! Alex, hayaan mo akong pumunta!
Maaari ba kaming tumulong?
Sa Hindi kita hiningan ng tulong! Ngayon, oras mo na at... Bakit mo ginawa yan, Julie?
At hindi ko ito maitago!
Nakakadiri yan!
Tabla na tayo, Alex!
Ano?
Antes bago nating kwarto, ano karko ay kachalas. Ah, kakilakilabot. At may mga spring na lumalabas sa akin. Ano? May napakaraming ipis dyan. Hindi ko hahawakan ang kama na ito. Bakit ang malas natin? Ah!
Bagaman, may ideya ako. Nasaan ang tablet ko? Kaya hindi ito, hindi ito. Oh, heto na, ang perpektong kwarto, talagang kasiyahan. Ano sa tingin mo, Wednesday? Ah, alisin mo ito. Masyadong rosas. Ngayon ipapakita ko sa'yo kung paano dapat ito. Magkakaroon ako ng kama na ganito. Kadiri. Ewan ko sa'yo pero mag-order ako para sa kama ko. Tingnan mo, Wednesday, narito ang mga locker ko. Tingnan mo sila. Huh, ang gaganda nila. Halika. Dito. Hmm, tingnan natin. Wow! Lahat ng mahal ko ay nandito. Natutuwa ako. Hoy, huwag kang magselos. Dahan-dahan. Ibababa natin ito. Magaling. Tingnan mo, may spring. Heto, ganito. Ano ang kailangan mo? Hmm, kumusta ka dito sa itaas? Magaling na trabaho. Oh, oo. Sa tingin ko mahusay ang nagawa natin. Miss, kunin mo ang aming trabaho. Lahat ng mabuti. Oh, kahanga-hanga. Salamat!
Ang ganda dito.
Oh, anong cute na unicorn! Ang lambot ng lahat dito. Gustong-gusto ko ito. Kaya Thing, kailangan ko ng tulong mo. Mamili ka at mag-ingat ka doon. Ah, uh, huwag masyadong magtagal. Oo, heto ka na. Tingnan natin. Oh, itong mga tabla ang kailangan mo. Panahon na para magtrabaho. Ha? Mankuan kisikwacha? Bigay ito sa akin ng destornilyador. Panahon na para higpitan ang ilang tornilyo. Ganyan ang tamang paraan. Oh, kahanga-hanga. Kunin natin yan. Hoy, ah, oh, ito ang stapler. Salamat, Thing. Ayos sindozen kano pichkaye. Es niksi empake. No, mm, ausolid na ens darang kwarsoy. Sang dilem at ang kaluluwa tulad mo. Nakuha ko. Oh, sa tingin ko oras na para matulog ka na. Ano? Ikaw ba ang gumawa niyan? Tingnan natin kung sino ang mas astig. Napakagandang oras para mag-practice ng pagtugtog ng cello. Sana hindi ako nakakaabala sa kahit sino. Tama? Ano? Ano ang ingay na yon? Ah, mabuti. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang musika at narito ang aking mga speaker. Panahon na para magkaroon ng munting konsyerto. Isa, dalawa, tatlo. Ang pangalan ko ay Enid. Mahilig akong kumanta. Handa na ako para sa musika. Lagi akong pawisan. Well, hiningi niya ito. Isa, dalawa. Hindi ba ito gumagana? Kakaiba. Gusto mo ba ng konsyerto? Tingnan mo ang sayaw ko. Paano mo nagustuhan ito, Enid? Mukhang hindi mo gusto ang aking smoke machine. Napakasama, ha? Saan ka pumunta?
Well, wala kang ilaw, wala kang musika. Hmm, thing? Halika na, alam mo ang gagawin. Hoy! Ano ang ginagawa mo? Ibalik mo ito sa dati. Tama na! Sa tingin ko, oras na para ako ang kumilos. Enid, bitawan mo ang bagay na, yan, anong ginagawa mo? Hindi, bagay? Oh! Dahil sa iyo, nabasa lahat. Ugh. Bagay, umalis ka na. Hoy, ano ang hawak niya dyan?
Sino ito? Ang ganda ng aking mabalahibo. Ang cute na baby. Kumuha ka ng parsley. Oh, ang sarap mo. Ha, ang cute. Kaya ko rin yan. Halika na, Ting. Dalhin mo ang baby ko sa akin. Ito ang cute kong mabalahibo. Umakyat ka sa braso ko.
Kahanga-hanga, sino ang napakaganda? Aba, isang maliit na cute.
Ano? Gagamba ba ito? Gagamba? Ano ang gumugulo sa'yo? May alaga rin ako. Oh, hindi. Kuneho, huwag kang tumingin. Nakakatakot masyado.
Ay, kulang. Pero sigurado, narito ang paborito kong mirror ball. Isasabit ko ito dyan. At ngayon, oras na para buksan ang ilaw at musika ng todo. Oo, meron akong totoong disco dito. Kailangan nating tawagan agad ang ating mga kaibigan.
Hi mga babae! Nakita niyo na ba ito? Naghihintay ako sa pagbisita niyo. Paalam. Ah, mukhang nandito na sila. Buksan mo na agad.
Hi! Natutuwa akong makita ka. Pasok ka na. May disco ako dito at ito ang aking sulok. Tuloy ka. Oh, paano mo nagustuhan ang aking pugad? Ako rin ay nasasabik. Kaya, mga babae, oh, nagpasya kayong mag-party. Sige, ayos lang. Mga babae, kailangan nating mag-selfie. Ayan na. Ano? Hindi ko alam. Siguro Miyerkules. Tingnan natin. Way may sinanat sa season fast ka dito ang kababachingay. Ngayon titingnan ko, Sir Reginald, William. Sa tingin ko may mga bisita tayo. Narito ang mga kababaihan ng malayong pagtanggap. Ah, hoy, ikaw, lumabas ka dyan. At dito, ang bagay ay muling gumagawa ng imposible. Isarbina sitingan trick it isn't flip a fingerboard. When the balay ko spoing manuscriti, and gustos. Anong ginagawa mo? Hoy, bagay, gusto mo bang maglaro? O hindi, may mas mahalaga akong gagawin. Sige na, huwag mo akong abalahin. Umalis ka. Ha? Ah, umalis ka.
Gayon din, press press po yung China. Bingo! Sa'yo di magpatuloy, nakahanap ng bagong biktima ang bagay. Ah, hey bagay. Ha? Anong ginagawa mo sa kamay ko? Ah, bumaba ka! Tulong! Imposible bang maging tahimik dito kahit sandali? Well, ayan na. Oras na para ilagay ka sa kulungan. Kumalma ka, Enid. Tatanggalin ko na ito ngayon. Ayan na. Pag-isipan mo ang iyong asal sa likod ng mga rehas. Oh, salamat, Wednesday. Bumalik ka. Ikaw talaga ang pinakamahusay. Saan ka pupunta? Hindi pa ako tapos yakapin ka. Mahal kita.
Hamon? Sige.
Kung hindi mo pa nalalaman, nasa isang libong mistikong button challenge ka. Kaya gusto kong magsimula kay Wednesday. Kumusta? Pindutin mo ang button. Mas mabuting maupo sa electric chair. Sige, tingnan natin kung ano ang meron ka. Wow! Isang buong timba ng bahagharing bulate. Sana magustuhan mo ito.
Ang galing.
Ano yon? Mga bahagharing bulate? Sana tunay na mga bulate ang ilagay nila, pero mas masarap ito kaysa sa buhay ng mga bulate. Masaya na ako dito. Sige, ano naman ang susunod? Principal, dagdagan mo pa. Mhm. Gusto kong sumayaw. Ang sarap!
Wow! May gummy worms si Wednesday. Hindi yan masamang parusa. Ah, pwede ba akong humingi ng rainbow berries?
Tingnan natin. Oh, mga bulate ulit. Pero sa pagkakataong ito, totoo sila. Sige, huwag muna nating gulatin si Enid. Hayaan nating maging sorpresa ang mga nakakainis na bulateng ito. Ugh!
Oh, sobrang excited ako. Oh! Oh, hindi! Ano yan? Oh!
Oh, sandali lang. Hindi iyon. Ah, yun nga.
Nako!
Ay, naku! Totoong bulate ito! Oh, Principal! Itigil niyo na!
Oh, nakakuha siya ng mga totoong isa. Swerte! Miyerkules, ikaw na ang magpipindot ng button.
Oy! Oy!
Akala ko ito na yon. Sige, ito na. Ano na ngayon? Oh, itim na slime. Ayos. Siguradong magugustuhan ito ni Wednesday. Mahilig siya sa lahat ng itim. Handa ka na ba, Wednesday?
Oh, tao. Oh, parang bulok ang lasa.
Ano yon? Naku, hindi. Para itong itim na malagkit. Nakakadire. Ay.
Oh, hindi. Kadiri!
Ayan, Wednesday. Nagustuhan mo ba ito?
Hey, sa totoo lang, medyo gusto ko to.
Oh! May kakaibang bagay si Wednesday!
Ano ang tinitingnan mo?
Oh, nakakatakot!
Oh, grabe.
Enid, pindutin mo ang button o sasabihin ko sa mga magulang mo.
Sige! Ayoko ng mga magulang na pumunta sa paaralan! Sige. Oh!
Mmm, Skittles ito. Naka-jackpot ka. Ang malaking pakete ng Skittles na ito ay ipapadala diretso sa'yo.
Woohoo!
Maghanda ka na.
Aray.
Ah, sana hindi ito nakakadiri. Wow! Skittles ito! Astig! Paborito kong candy! Gustong gusto ko ito! Kakainin ko lahat! Oh, no!
Oh, ayan. Ang dami nila.
Aba, hindi.
Oh, ang sarap! Gustong gusto ko ito!
Oh, ano itong mga kulay ng bahaghari na ito? Skittles?
Hoy, tara na.
Wednesday, hindi ko sinasadyang makagambala. Pero oras mo na. Pindutin ko ito. Ngayon tingnan natin kung anong nakuha ni Wednesday. Oh, isang garapon ng kislap na bahaghari. Magandang pagpili. Sana magustuhan niya ito. Ano ito? Oh, hindi. Ito ba talaga ang bagay na pinakaayaw ko?
Naku, grabe.
Kinang bahaghari. Oh, ayaw ko nito. Dumidikit sila sa akin. Oh, pakiramdam ko'y marumi ako.
Ano isang...
Wednesday? Ang cute mo naman!
Hindi ako. Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Mukha akong pangit. Sige, magpatuloy na tayo. Tara na, Enid.
Sige! Gawin natin ito!
Oh, wow! Mga Oreo cookies ito. Ang galing. Well, Enid, unang-una, subukan ko muna. Ang sarap. Well, handa na. Iminumungkahi kong ibuka mo ang iyong bibig.
Oh! Oh! Ano yon? Oh, hindi yan mga bato! Iyon ang paborito kong Oreo cookies. Oh, ang sarap!
Sana ang sayaw ko ay magdala ng swerte sa akin.
Wow! Nagdesisyon si Wednesday na sumayaw! Gusto ko ring matutunan ito! Oh, ayan na naman ako! Napindot ko ang button! Hindi pa ako handa para sa bagong sorpresa!
Ano ang ginawa mo? Oh, pindutin ang button. Well, mapalad si Enid ngayon. Ito ay chocolate syrup. Enid, ang parusa mo ngayon ay super tamis. Oh, may mga rainbow syrup tayo.
Ano?
Oh. Oh, ano yun? Hmm? Ang sarap nun!
Oh, ayan na.
Ginawa iyon? Well, Enid, nagustuhan mo ba ang sorpresa namin?
Sa totoo lang, maganda ito, pero marumi ako.
Ayun, sige. Hmm, Wednesday, hi Jan. Pindutin na ang button, please. Oh, sige, kung ano man. Gawin na natin ito. Oh, maliit na mga daga. Pinakamahusay na pagpili ni Wednesday sa araw na ito dahil puro tamis. Heto na ang buong kulungan ng mga daga. Sabik na akong ibuhos lahat sa kanya. Ang pangit nila. Pero baka magustuhan ni Wednesday. Ano kaya yon?
Mm. Sa tingin ko, nalasahan ko na lahat ng syrup. Wednesday, halika't tingnan mo! May mga daga ka!
Ang cute nila. Ang tanging hindi maganda dito ay ang iyong rainbow sweater. Sige, susunod na. Pindutin ko na ang button na ito. Oh, magandang pagpili. Ano kaya ito? Oh, mga bote ng Coke. Kunin na natin. Oh, siguradong mapupunta ang boteng ito sa kulungan ni Wednesday. Sana ikasaya niya ito. Sige, gawin natin ito. Ano itong baha? Kailangan na bang patayin ang gripo sa tubig na ito? Ugh! Malagkit na ako ngayon. Ew, Coke?
Hugasan bilang Lunes, hindi lang marumi, kundi basa pa!
Ganun lang ba yon? Sa tingin ko, oh. Okay, Enid, ikaw naman.
Oh, tapos na? Sige, may kutob ako na magiging maganda itong button na ito.
At malalaman natin yon. Huh, makukulay na balahibo. Cute sila. Si Enid ay magiging makukulay na sisiw na. Heto ang mga balahibo. Heto na. Mahal.
Ano ba yon? Oh, oh, pinapagbahing ako nito. Oh, mga balahibo pala yon. Maliban sa, oh, pinapagbahing talaga nila ako. Nako, matatakpan ako ng mga to.
Hmm, masaya yon. Saka nga pala, heto ang isa pang balahibo. Teka, mukha kang manok.
Oh, hindi! Talagang gusto ko. Well, oh, cute pa rin ako. Hindi ko alam kung aling button ang mas magandang piliin, pero subukan natin ito.
Gusto ni Enid ng isa pang sorpresa. Hmm, mga ipis ito. Oh, nakakabahala. Isang buong plorera ng mga ipis. Talagang malas si Enid. Kailangan kong itapon ito sa kanya.
Nasaan ang sorpresa ko? Naghihintay ako! Oh! Oh, hindi, hindi, hindi! Nakakadiri! Mga ipis ba yan? Ayoko sa kanila at natatakot ako. Oh, hindi! Alisin mo yan! Ha! Hustisya!
Pag-usapan natin ang katarungan, Wednesday, oras na para pindutin mo ang button. Ngayon na? Sige, ito na. Tara tingnan natin. Wow! Ito ay mga donut na masarap na inihurnong. Ang galing niyan. Oh, ang dami. Magugustuhan ito ni Wednesday. Heto ang mga goodies. Oh, ano ang nakuha ko ngayon? Donuts? Kadiri iyon. Pero medyo masarap sila kahit mukhang nakakatakot.
Oh, may donut si Wednesday. Gusto ko rin ng isa. Pakiusap, Wednesday?
Huwag kailanman.
Aba, ang sakin mo naman?
Oh, Enid, parang na-bored ka. Pindutin mo ang button. Okay, ano ang nandyan? Oh, wow! Magiging rainbow puppets ito. Ang galing! Kunin natin sila. Ugh! Mabigat sila. Okay, hiya. Oh, master ako.
Ano yan? Oh, ang cute! Mga rainbow puppets yan. Astig. Oh, wow. Gusto ko ang laruan na yan.
Sa palagay ko, iyon na yon.
Ang galing nun! Iyan ang hinahanap ko, hindi yung mga ipis.
Anong ginagawa ni Wednesday dun sa taas? Pindutin ang button sa malaking paghanga at nakakuha si Wednesday ng itim na itlog. Bulok na ba ang mga iyon? Ew, nakakahiya. Sige, handa na ang basket na ito para ilagay sa kulungan ni Wednesday. Sorpresa!
Handa akong tumanggap ng kahit ano. Ah, ano yon? Nabuhusan ako ng hilaw na itlog.
Maganda yon.
Hindi ko talaga huhugasan iyon!
Wednesday, ang saya mo. Enid, tumigil ka sa kakatawa. Pindutin mo ang button.
Gustong gusto ko! Pipiliin ko ito!
Kaya, ano ang nakuha mo ngayong oras na ito? Oh, ibig sabihin malaya ka na. Natagpuan na ni Enid ang susi. Well, congratulations!
Yay! Ang susi ko! Ang paborito kong susi na magbibigay sa akin ng kalayaan! Papunta na at palabas! Huray! Haha! Nakalabas na ako! Bye-bye lahat! Maliligo na ako!
Hmm, kailan kaya ako palalayain? Enid, tulungan mo ako at mananatili ka rito.